Narito na ang PTV Balita Ngayon. Tiniyak ni bagong talagang Finance Secretary Ralph Recto na wala itong plano na magpataw ng bagong buwis ngayong taon. Ayon sa kalihim, sa halip, mas pagtutuunan ng Department of Finance ang pagpapabuti sa koleksyon ng buwis upang maabot ang 4.3 trillion pesos na target revenue ngayong 2024. Binigyan diin ni Recto na hindi lamang dapat dumepende ang pagpapabuti sa ekonomiya sa pagbuo ng bagong buwis. Kaugnay nito, isusulong niya ng ahensya ang ilang reforma gaya ng digitalization, enforcement efforts at anti-corruption drive upang masiguro ang paghahatid ng serbisyo sa publiko. Samantala, pinalawig pa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. hanggang April 30 ang consolidation sa PUV Modernization Program. Kasunod na rin ito ng panawagan ng mga mambabatas at transport groups na muling pag-aralan ang PUV Modernization Program. Ayon sa Presidential Communications Office, inaprubahan ng Pangulo ang rekomendasyon ni Transport Secretary Jaime Bautista na dagdagan pa ng 3 buwan ang deadline. Sa pag-aaral ng DOTR, nasa 76% pa lamang ng mga tsuper at operator sa buong bansa ang nakapag-consolidate na o sumama sa mga kooperatiba o korporasyon. Samantala, umaasa ang Land Transportation Office na aalisin na ng Court of Appeals ang injunction laban sa pagde-deliver ng mga plastic card sa driver's license sa buwang ito. Ayon kay LTO Chief Vigor Mendoza II, ito lamang ang natatanging paraan para matugunan ng ahensya ang papaubos ng plastic cards ng driver's license. Sa puntong ito, maglalabas ang CA ng desisyon kung aalisin o mananatili ang writ of preliminary injunction na inilabas ng Quezon City Regional Trial Court noong Oktubre ng nakalipas na taon na pansamantalang sinuspinde ang pagde-deliver ng mga plastic card. Matapos magreklamo ang isang natalong kontratista ng plastic card sa bidding ng LTO. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming mga social media sites sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.